Kiss me there. Kiss me. Kiss me there. Kiss me. Kiss me there.
That song was brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified world-class quality. That song was brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified world-class quality.
Idol, may gusto ka bang sabihin sa isang tao na hindi mo kayang sabihin ng diretsahan? Call ka lang kay Tita Lara at siya na ang bahala dyan. Pakinggan ang programang Call Ka Lang alas diyes ng gabi dito sa ninety-three point nine I F M. Ay, narinig ko na yarn!
May gusto ka bang aminin? O gustong sabihin? Pwede rin kitang tulungan sa mga bagay na hindi mo masabi ng diretsahan. Ano bang hinihintay mo? Call ka lang! ninety-three point nine I F M, ay, narinig ko na yarn. Magandang, magandang, magandang gabi mga idol. ten twenty-three on the clock. Kasama niyo pa rin ang inyong pambansang T, pambansang tita, Tita Lara. At welcome naman sa ating programang Call Ka Lang. At syempre mga idol, live na live tayong napapanood ngayon sa ating uh, Facebook page and at the same time, live din tayo ngayon sa ating YouTube channel. So, kung wala naman kayong mga ginagawa sa mga oras na to, aba, eto na. Pwede kayong makipagchikahan sa amin. Pwede kayong mag-send ng inyong mga thoughts, comments, and reactions sa ating mga social media accounts. Sa Facebook, hanapin lamang ninety-three point nine I F M Manila. At syempre sa ating YouTube channel din, live na live tayo mga idol. At ngayon, eto na. Kasama na natin sa linya ang ating caller for tonight. Hello? Hello?
Hello po, Tita Lara.
Ayun. Hello, magandang gabi.
Hello po. Hello po.
Na- naririnig mo ba ako?
Opo.
Okay. Anong pangalan mo?
Ah, ako po si ano po, Yumi po.
Ah, Yumi. Tama ba?
Opo, Yumi po. Y U M I po.
Yumi. Y U M I. Tama?
Opo.
Okay. Yumi, taga saan ka?
Ah, from Q C lang po.
Taga Quezon City. Okay. Il- ilang taon ka na, Yumi?
Opo. twenty-three years old po.
Nag-aaral pa or nagtatrabaho na or ano bang pinagkakaabalahan sa buhay?
Opo. Nag-aaral po, graduating na po sa December po.
Ah, graduating na. Okay, malapit na.
Yes po.
Uy, congratulations ha. Malapit na malapit na. Ilang, <laughs> ilang buwan na lang.
Thank you po.
Okay. Siyempre, napatawag ka dahil meron kang gustong i-share sa amin. Okay, go. Ikwento mo yan.
Opo, medyo nahiya lang po konti.
Okay lang yan. Huwag kang mag-alala. Tayong dalawa lang nag-uusap. Isipin mo na lang tayong dalawa lang nag-uusap. <laughs> Okay, go ahead, Yumi.
Hello po, Tita Lara, meron po kasi akong ka-situationship po.
Mm-mm.
Hindi ko po alam kung familiar po yung iba po dun. Pero yun po yung Alam ko po na ginagawa na po nila na mag-jowa pero wala naman pong label.
Mm.
So, meron po akong, um, fourth year classmate, naging classmate ko po siya nung fourth year ako. Ngayong fourth year po ako, graduating na po kami parehas po.
Mhm. Mhm.
And ayun po. <chuckles> Nagse-seek lang po ako ng advice kaya po ako tumawag.
Mm.
Hindi ko po kasi masabi ko or or nasasabi ko naman po sa sarili ko pero hindi ko siguro po matanggap na ayun po.
Na na gano'n yung, ah, ano, yung estado ng relationship ninyong dalawa.
Kasi po Yes po. <chuckles>
Mm. So itong ka-situationship mo kasi 'di ba, ah, kung tama yung pagkakaintindi ko sa situationship ha, yung situationship kasi, yung bang ginagawa ninyo yung mga ginagawa ng mga couple, ng mga mag-boyfriend, girlfriend, pero wala kayong label talaga. Tama ba?
Yes. Yes po, Tita Lara.
Okey, sige. Dun muna tayo sa part na ginagawa ninyo yung mga ginagawa ng mga magpa-partner. Ano na ba yung mga ginagawa niyo together? Like nagde-date ba kayo? Lagi ba kayong magkasama? Kwentuhan mo ko.
Opo, Tita Lara. Paminsan-minsan po, inaaya niya po akong lumabas, tapos po yung usual po na ginagawa po ng isang boyfriend para sa girlfriend po nila, like hinahatid niya po ako, sinusundo since magkaano lang po kami ng school.
Mm. Mm.
Kapag ano, iniintay po sa hallway tas sabay po kakain.
Mm.
Tapos yun po yung pinaka-normal na ginagawa po ng mag-jowa. Ginagawa na po namin yun kahit wala po kaming label.
Okey. Tapos pagdating naman sa me meron ba kayong ano, meron na ba kayong tawagan like baby, ganyan o wala pa naman wala pang gano'n?
<unintelligible> Niloloko-loko ko po siya, inaasar ko po, pero 'pag ginagawa ko po yun naaasar lang siya. Like po tatawagin ko po siya, "Mahal," <unintelligible> pero sorry po.
Oo.
Mahal gaganyan po. Tas po aasarin po lang siya ng mga tropa niya, maiinis din po siya.
Okey, ang reaksyon niya kapag tinatawag mo siyang mahal, naiinis siya, tama ba?
Opo.
Hmm, paano paanong naiinis, ayaw niya na tinatawag siya ng gano'n?
Hindi ko po masabi kung naiinis ba siya o basta po bigla niya lang po siyang go out po siya minsan, pero minsan po parang titignan niya lang po ako nun pero alam ko na po yung ibig sabihin, gano'n.
Hmm. Na anong ibig sabihin ng parang tumigil ka na, gano'n?
<chuckles> Siyempre po, kahit iniinis ko naman po yun pero pero para sa'kin naman po yun naman po talaga gusto ko itawag. Sorry po.
Mm, okey.
Para po akong malandi dito. <chuckles>
Ay.
<laughs> Okey lang 'yan, ano ka ba, huwag kang mahiya. Kinakabahan ka ba? <laughs>
Medyo po, Tita Lara. Oh my gosh po.
Yeah, okey lang 'yan. Okey, sige kwentuhan mo pa ako. Um, maliban dun, maliban sa la lumalabas kayo, hinahatid sundo ka niya, ah, nagde-date kayo, ganyan. Ano ba, meron na bang mga yakap, holding hands, may kiss na ba, ganyan?
Okey lang po ba yun i-share po dito? <chuckles>
Oo naman, kahit ano puwedeng i-share dito, kahit nga yung ulam mo kanina puwede mong i-share sa'kin. Hindi, charot lang.
<chuckles>
<laughs> Okey, iyon kasi sabi mo nga 'di ba ginagawa niyo na yung mga ginagawa ng mga mag-partner.
Ah. Hmm.
So, hanggang saan na ba yung mga nagawa ninyong dalawa?
Ano po <chuckles> Hindi na po ako pero po ano po, yung pinaka nagawa na po ginawa niya po sa'kin nun is okey naman po sa'kin kasi nga po, ako feeling ko po ako lang may gusto or siguro po gusto niya lang yun for gus- um, for his, um, paano po ba? Kasi po naka-ano ko na po siya wa- isang gabi po. <chuckles> Ikaw one night stand po ba yun?
Ah, so may ah, may nangyari na sa inyong dalawa?
Yun. Opo.
Oo. Pero dun sa ano, sa loob ng, ah, situationship ninyo, span ng situationship ninyo, isang beses pa lang naman may nangyari or ilang beses nang naulit?
Alam ko po nasundan ko po yun, pero di ko po alam kung dalawa po or tatlo po ay
Mm. Basta ang basta may nangya- basta may nangyari na sa inyong dalawa?
Since graduating na po kasi medyo matagal-tagal na din po, opo.
Okey. Pero natanong mo ba sa kanya kung napag-usapan niyo na ba yun na, "Ano ba talaga tayo since ginagawa niyo na nga 'di ba lahat, 'di ba? Parang mag-jowa na nga kayo." Natanong mo na ba sa kanya, "Ba't parang hindi pa natin 'to binibigyan talaga ng label, ano ba tayong dalawa na ba?" Nasubukan mo na ba 'tong i-discuss sa kanya?
Opo, Tita Lara, maraming beses na po.
Hmm, anong reaksyon niya?
Gagawin Gagawin niya lang po sa'kin. Minsan po parang sisigaw siya ta's sasabihin niya, "Di ka ba ano, marunong makuntento sa kung anong meron muna sa atin dalawa."
Mhm.
Graduating na daw po kami ba't hindi pa daw po ako muna maghanap ng mga ano po, trabaho po, gano'n. O ba may iba pa po akong pagkaabalahan daw po.
Mm.
Matuwa na lang daw po ako kasi ginagawa naman daw po namin yung pagpapasaya sa aming dalawa kahit po ano po, no commitment po para sa pero para sa'kin po gus- siyempre po babae, gusto ko pong magkaroon po ako ng ano po, yung value po as jowa.
Mm.
Kasi minsan po nagkakaroon po sila ng ano po, yung club po, yung sa mga schools event po.
Mm.
Um, minsa minsan siyempre gwapo naman po kasi siya talaga. Minsan po madaming papansin, marami pong ano, babaeng lalapit, eh, wala naman po akong wala naman po akong ano po wala naman po akong ikaga ikagalit kasi wala naman pong kami.
Mm, mm.
Yun.
Okey. Sinabi mo ba yun sa kanya na parang nakakaramdam ka ng selos sa mga lumalapit-lapit sa kanya?
Opo, ang kulit-kulit na po ang kulit-kulit ko daw po pa ulit ayaw niya po na tina-topic po yung gano'n, gusto lang po niya ng yung ano lang po, gusto niya lang yung saya, ayaw niya po nung ayaw niya po na lagyan po ng, um, label po yung ginagawa namin.
Mm. Pero sa lahat nga ng mga sinabi mo, 'di ba, yun nga ginagawa niyo na lahat para parang mag-jowa na talaga kayo, mag-partner na talaga kayo. And then siya ayaw pa niyang bigyan ng label yung relationship ninyo. Parang pakiramdam mo nga, eh, parang walang value yung yung sa inyo, 'di ba? Bakit hindi mo siya binibitawan? Ano ba nararamdaman mo para sa kanya?
Hindi ko po yun masabi, gano'n naman po siguro pagka yung love mo po para sa isang tao, hindi ko rin po masabi kahit na kahit gano'n naman po siya, mabuti naman po kasi siya sa'kin talaga.
Mm. Mm.
Yung baka takot lang din po talaga siya sa commitment, takot din po siya siguro makontrol and siguro sa pagkakakilala niya na din po sa'kin na medyo controlling na babae, ayaw niya rin po siguro na parang, um, ma malilimitahan niya lahat ng galaw niya po or ano, si gano'n po ako as babae na medyo ga medyo makontrol din and selosa, gano'n po.
Mm. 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 So, in short, sa mga kinuwento mo kasi ayaw niya ng commitment. Ang gusto niya, i-enjoy niyo lang kung ano yung meron sa inyo ngayon. Gano'n lang, na walang label, para kumbaga, eh, hindi siya malilimitahan sa mga gusto niyang gawin.
Opo.
So, hindi ka pwedeng magselos kasi wala naman kayo. Kumbaga hindi ka pwedeng magalit sa mga bagay na katampo-tampo kasi wala naman talagang kayo. Pero ikaw, mahal mo talaga siya.
Opo, Tita Lara. Naging ilang mag-iisang ano na rin po kami ng magkakasama na po kami, gano'n pa din yung nararamdaman ko.
Mm. Okey, sige. Sa lahat ng mga sina mm, sa lahat ng mga sinabi mo, ano ano bang gusto mong gawin natin?
Kung ano Wala ano lang po, hindi naman po ako tumawag para, um, magpa-call po para sa kanya or, ah, tawagan po siya. Gusto ko lang pong ano po, magkaroon po ng mga, um, thoughts po, lalo na po sa mga viewers niyo po. Kung mabigyan po ba nila, kung masyado na po ba akong tanga, kung ano po, di itigil ko po ba, ganun po.
Mhm.
Kasi hindi ko naman po agad-agad madidiktahan po yung buhay or yung nararamdaman ko po. Hindi ko naman po yun agad-agad masasabi na itigil ko na kasi talaga po nahulog naman po talaga yung loob ko sa kanya. And kung wala naman, kung hindi naman po, ah, kung okey naman po sa kanya yung, um, label, okey naman po talaga siya kasing tao.
Mm. So, ang gusto mo lang ngayon ay makarinig ng payo mula sa mga listeners natin, sa mga viewers natin, kung ano yung dapat mong gawin sa sitwasyon na meron kayo ng ka-situationship mo. Ah.
Opo, pati po sa inyo po.
Okay. By the way, pwede bang ano, pwede bang malaman kung ano bang pangalan ng ka-situationship mo?
Sana po hindi siya nakikinig po, Jacob.
Ha? Jacob. Nakikinig ba siya sa palagay mo? Nakikinig ba siya ng radyo?
Tingin ko naman po hindi kasi hindi ma kahit nga po social media hindi naman po masyadong ma-social media po 'yan.
Ah, okay. Speaking of social media, okay, hindi siya masyadong ma-social media. So, pa- paano yun? Um, hindi rin siya mapag-post, ganon?
Opo, ako po mina-my day ko po siya pero as feelingera lang po.
Okay. Pe- pero anong rea- alam ba niya na minamay day mo siya, ganon?
Pero hindi ko naman po pino-post.
Ina-I G story mo siya?
Opo, <chuckles> nagagalit po siya.
Nagagalit siya.
Opo, 'wag daw pong i-expose pero
Okay. Alam mo, konti na lang parang pwede ko nang sabi, alam, parang konti na lang pwede ko nang sabihin na hanggang ganyan ka lang, hanggang ganyan lang talaga kayo talaga.
<unintelligible> lang naman po.
Parang hindi, parang, alam mo yun, hindi ka niya as in ganun kagusto. Parang company na, company lang yung gusto niya sa'yo. Makakasama lang. Ganon. But anyway, sige, dahil yun ang request mo, wala naman tayong tatawagan ngayon. Ang gusto mo lang ay makahingi ng payo sa mga listeners and viewers natin. Okay? Tama ba?
Mm, opo.
Okay. Siguro ito, siguro ito na lang ano, request ko sa'yo, Yumi.
Kasi <unintelligible>
Kung halimbawa man na nakikinig siya ngayon or kung hindi siya nakikinig ngayon, malay mo merong ibang mga nakakakilala sa inyo na nakakarinig, ganyan. So, uh, malay mo makarating sa kanya. Meron ka bang message para sa kanya? Meron ka bang gustong sabihin?
Meron po.
Okay. Ano gusto mo sabihin sa kanya?
Ano, hi Jacob, yun lang, um, kahit feeling ko ayaw mo ng gano'n commitment, kung sounds tatanga-tanga man, pero feeling ko tatagal pa ako ng gano'n sa'yo since kasi nag-e-enjoy din naman akong kasama ka and kahit hanggang saan lang yung umabot yung katangahan ko, yun lang, yun lang po, Tita Lara.
Ay, naku girl, ang haba ng pasensya mo dyan sa Jacob na yan. Gaano ba kagwapo yan Jacob na yan at di mo mabitawan? <laughs> Anyway, sige Yumi, um, maraming salamat ha sa pag-share mo ng situation nyo, ng ka-situationship mo.
Opo, Tita Lara.
Okay? Alright, siguro ano, pakinggan mo na lang yung mga sasabihin ng mga callers natin later. Actually, meron din nag-comment sa live natin, sabi ni Zara Lexter, hindi mo deserve yan, girl. O, pauna pa lang yan. Mamaya alamin pa natin kung ano pa nga ba ang masasabi ng mga idol natin. Okay? Yumi, maraming salamat sa iyo, ha.
Opo, Tita Lara. Thank you po.
Okay, maraming salamat, Yumi. Si Yumi ng Quezon City. Alright. So, yun mga idol. Simple lang naman ang request ngayon ng caller natin dito sa Call Ka Lang. Gusto lang niya eh makahingi ng payo sa inyo. Ano bang dapat niyang gawin doon sa kanyang ka-situationship? Na alam niyo, pakiramdam ko parang wala namang kaamor-amor tong lalaking Jacob na to. <laughs> Galit na galit. Kasi 'di ba, parang anong sagot sa kanya, 'di ba? Nung sinabihan niya na ano ba tayo, eh ginagawa na nga natin yung mga ginagawa ng mga magpartner. Hindi lang as in yung mga holding hands, date and all ha. As in may nangyari na sa kanila. And then nung tinanong niya, ano ba tayo? Well, hindi ba natin nalagyan ng label tong relationship natin? Ang sagot sa kanya, i-enjoy mo na lang kung anong meron tayo. Gagraduate na tayo, mag-focus ka na lang dun sa pag, sa pag-graduate and all. Ganun lang. Ay, nako. Eto pa, basahin ko lang. John Lindley, maniwala ka sa akin, Yumi. Madami kayong ine-enjoy na ganyan. Iwan mo na yan. Tinake for gra- or tinake for granted ka lang. Sabi ni Tint Domasian, stop na. Try to preserve yourself. Celine Andrade, sabi niya, let it go, girl. Find someone na kaya kang pahalagahan o pangalagaan. O, ayan. Sabi naman ni T-, sabi pa ni Tin, pahabol pa niya, baka mamaya mabuntis ka pa. Mm.
Tapos yung makabuntis sa'yo isang lalaking wala namang pakialam. Sabi pa ni Zara, masarap pa rin talaga dun sa taong tanggap ka. Well, anyway, mga idol, mamaya bubuksan naman yung linya natin para naman sa lahat ng mga gustong mag-share ng kanilang mga thoughts, comment, or reaction tungkol naman dito sa sitwasyon ng ating caller na si Yumi. Alright, mamaya magbabalik tayo ha, mga... Ay! Ano yan?
Happy birthday to you!
Oh! Oh my!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Oh my God!
Happy birthday to you!
Ang aga-aga may nangangaroling dito.
Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Oh my gosh! Ah, eto na naman tayo. Wag ako naiyak na naman talaga. Hindi ko na naman alam sasabihin ko. Hala.
Wala, naiiyak siya.
Okay, wish ka na, wish.
Wish.
Anyway, thank you. <laughs>
Wish na, wish na, wish na. Wish ka muna. Wish ka muna.
Oh.
Wish ka muna. Wish ka muna. Naiyak.
Dumadami yung viewers natin. <laughs> Salamat po.
Alright.
Oh my gosh.
Ayan.
Thank you so much.
Ang aga daw ni D J Surprise.
<laughs> Ang, ang, <laughs> Thank you guys.
Oo, dahil love na love, na love na love ka namin.
Grabe naman yung pa-surprise na yan. Thank you. Ayaw mamatay. <laughs> Ayun. Thank you.
Yeah! Umuusok.
Ayan. Ay!
Happy birthday to you!
<laughs> Bakit parang ako yung problema bigla?
Kasi magic nga siya.
Oh, go na, labas na, labas mo na.
Ayan.
Ayan, ayaw na talaga niya.
Magic pala yun.
Anyway, thank you guys. Grabe naman yung pa-surprise na yan. Nakakaloka.
Happy birthday.
<laughs> Thank you, thank you ah.
Happy birthday!
Salamat po. Thank you guys. Anyway, <laughs> eto totoo na to. Magbabalik tayo mamaya mga idol para pag-usapan naman ang story ni Yumi. Oras natin ten forty-three na.
That time check was brought to you by A C S Manufacturing Corporation, I S O certified world-class quality.
Ay, narinig ko na yarn.